Di nyo na pwedeng masisi kung ba't ganto. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal. Nilaban, sinugal, ginapang, minahal. Katagalan natutunan ko na tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang palaban ng batang alabang. Kinalagahan, nagalingan, nagalingan. Kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayan na malayo na malayo na pala yung narating, pati ako napailing. Mga niniwala di ko pwede biguin. Di ko pwede pakitaan ng bitin. Mga tenga na kailangan busugin ko pa din kahit kabisado na kilitiin.
So yun ano, may nag-comment, "Idol, sample ulit, angas kasi." Angas daw. Hindi ko nga ina-expect na magagandahan kayo dun sa kinanta ko eh, yung kay Hev Abi, ganon. Nakakahiya naman kung kakanta ulit ako, sabihin niyo naman, feel na feel ko, ganon. Pero dahil malakas ka sa akin.
Ang pawis ko'y tumatagaktak sa bilis, may pumapalakpak. Abutin natin ang langit, ibuka ang pakpak, langapin ng halimuyak na mga bulaklak. Ako'y paro-paro, nakadapo sa iyong damo. Sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibighaning gamo-gamo. Yakapin mo ako habang atin ang gabi, kasi mundo natin ay laging salisi. Pag ika'y nasa baba, ako ay nasa taas. Sa tuwing ako ay darating, ako ay lalabas. Huwag ka masyado marahas. Sige lang, isigaw mo pa na malakas. Ilagay mo sa tono. Di kita tinatanong pero sagot mo'y oo, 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 oo. Hintayin mo ko, malapit na ako. Sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo, sumama ka na. Tara.